Nasubukan mo na ba na makakita ng ka-doppelganger mo? O kaya mga friends or kapamilya na doppelganger? Yun bang parang sila yung nakita mo or nakausap mo pero hindi pala sila yun? Ito yung actual na CCTV footage na nangyaring doppelganger experience ng babaeng yan kasama ng kanyang anak dyan sa loob ng kwarto. So nangyari yung doppelganger na incident na yan noong 2024 pa yan at around 2 a.m. So malapit na mag alas 3, no, yung pipikit ang Diyos, parang ganon. Nagulat si Mrs. kasi bakit medyo maaga ng konti ang uwi ng kanyang mister at 2 a.m. Eh usually dapat mga 3 or 4 a.m. umuwi yung mister niya galing sa kanyang trabaho. Pero ang reply lang ng asawa niya ay wala. Nakatitig lang sa kanya. Tapos hindi talaga siya nagsasalita. And then tumayo siya, nilapitan niya yung asawa niya. Tapos biglang pumunta yung asawa niya sa ibang part ng room at bigla itong nawala. Tapos nagtaka yung babae, si Mrs., paano nakapasok si Mister? Eh, naka-double lock naman yung mga pintuan nila sa harap tsaka sa loob, no? And then, nung na-realize niya na parang multo yung nakita niya, bigla siyang nahimasmasan at tumakbo papunta sa pabalik sa room nila at nagkumot na lang. May doppelganger din na may experience mo kapag nakaharap ka sa salamin. So, ito yung story sa isang dorm dito sa amin, no? So, at 7 p.m. ng gabi, nagsusuklay sa salamin doon sa dorm nila yung estudyante. And then, habang nagsusuklay tsaka inaayos niya yung kanyang sarili, eh parang may kakaiba sa kanyang reflection niya sa mirror, no? So, pagtingin niya, bakit iba yung tingin sa kanya ng kanyang reflection? So, habang patagal ng patagal, umiiba na yung expression ng reflection niya at dito na talaga siya kinilabutan kasi bakit parang may sariling mundo yung reflection niya? Kaya ang nangyari, natakot sila at <laughs> talagang nagsisigaw pabalik sa kanilang dorm room. Ayon sa paniniwala, nagsimula ang folklore na ito o kaya mythology doon sa Europe, tapos na-discover din pala na may paniniwalang ganito doon sa Africa at dito sa Asia or Southeast Asia, na kung saan may isang espiritu o kaya demonyo na ang target ay gustong mag-duplicate ng kaparehong anyo mo o kaya kaparehong anyo ng kakilala mo for the intent or purpose na manggulo. O kaya ang pinaka-worst dito ay angkinin ka o kaya agawin ang katauhan mo at iligaw yung kaluluwa mo para i-replace ka. Kaya oras na nakatsyempo ka ng ka-doppelganger mo o kaya doppelganger ng kakilala mo, warningan mo sila na layuan nila at layuan mo yung nakita mo ka-doppelganger mo kasi pwede nilang agawin ang katawan mo at Mae-etsapuwera yung espiritu mo. Tapos, kapag naangkin na nila yung katawan mo, magiging sila na ikaw hanggang sa mamatay na yung katawan mo. At kapag natsugi na yung katawan ng inagawan nila, hahanap ulit itong mga espiritu o kaya demonyo ng ibang katawan para agawan na naman nila hanggang sa ganun ulit, hanggang it repeats the cycle itself. Another actual doppelganger caught in cam, sa ibang country naman tayo. Kung makikita nyo dito sa video, or picture I should say, na screenshot, tatlo sila, no? Yung dalawang babae sa side ko, nakaupo sila sa harap ng kotse. Tapos yung pang third ay nasa likod. Pero nakakalito kasi ang doppelganger dito ay itong babaeng ito. Bakit? Kasi sa camera lang nakikita and sa rear mirror nakikita lang yung babaeng yan. And in reality, hindi nila nakikita. Kaya nung nakita nila kung sino yan, nagkatinginan sila kasi sabi nilang dalawa, "Sino siya?" And yet, yung totoong tao ay paparating pa lang papunta sa kotse at ganyan na ganyan yung itsura niya. Kaya nagtataka silang dalawa kung sino itong babaeng yan na doppelganger. Pero alam mo ba, pwede ring matawag na doppelganger kapag meron ka talagang isang tao na kamukhang kamukha. And kinoconsider ito na doppelganger kasi similar kayo ng features sa mata, sa lips, sa nose, sa hugis ng face, sa tenga, or even sa mga pag-uugali nyo. And ayon sa mga research, meron ka daw 7 na doppelgangers dito sa buong mundo. So, kung ganon, I think meron akong mga 7 na kamukha dito sa buong mundo with similar features and similar din siguro na ugali, kung totoo man yon. Pero you can correct me if I'm wrong. Kung gusto nyo pa ng more horror stories, mag-comment lang kayo if yes. And maghahalongkat pa tayo ng iba pang horror stories, lalong-lalo na dito sa amin. So, thank you and happy Halloween! <laughs>